So ngayong araw guys, hapon na at kakagising ko nga lang pala at wala nga pala akong makain. Wala na kasi akong mabilang tanghalian kasi maghahaponan na. Kaya ito yung ulam ko na nga lang pala dito, ito nga palang noodles. First time ko nga lang pala makatikim na itong katsu flavor na noodles. Hindi ko nga pala alam kung anong lasa nito kaya dinamihan ko na nga pala yung tubig. Nilagay ko na nga rin pala yung mga seasoning bago kumulo. Ito kaya guys, anong seasoning to? Tas nung kumulo na nga pala guys, amoy bawang nga pala to. Isang sachet nga pala nito guys ay sobrang daming noodles na. Hindi nga rin pala ako nakain ng noodles na walang itlog. Inuulam ko nga pala to guys, hindi ko nga pala to pinapapak. Kaya nga rin pala ito yung ulam ko guys kasi gawa nga pala ng mga aso ko. Ito nga pala yung mga aso ko, si Whitey, yung aso kong kulay brown, at si Muning na chow chow. Ako na kasi yung mag-a-adjust, ako na yung kakain ng noodles kasi yung ulam ko nga palang bangus ay para sa kanila. Panigurado yung mga kapwa kong dog owner relate dito. Yung tipong mas masarap pa yung ulam ng aso kaysa sa inyo. Ganun talaga guys kapag mahal natin yung mga aso natin. Marami nga rin pala nagsasabi na maganda daw yung aso namin. Siyempre inaalagaan, pinapakain ng maayos, sa bahay natutulog, may malinis na pakainan, at tinatrato sila ng tama. Kahit sino na may itratong tama, maganda yung kakalabasan. Sa madaling salita, kapag pangit, inaabuso. Tignan nyo yung mga aso sa lansangan, wala nag-aalaga, kaya ganun. Pero magtaka kayo, kapag yung aso may nagmamay-ari, tapos pangit, so ibig sabihin nun, nagre-reflect yung aso sa pag-aalaga ng may-ari. Kaya guys, kapag mag-aalaga tayo ng aso, be responsible. Kaya sa mga pet owner na kagaya ko dyan, pa-comment naman ang mga alaga nyong pet. Tsaka comment na rin kayo guys kung taga saan kayo, para alam ko kung saan planeta kayong nanonood. So ito nga pala pinapaulam ko guys, bangus nga pala, pero hinimay ko nga pala to, tinanggal ko nga pala yung matitigas na tinik. Tapos yung mga balat nga pala nito guys ay papakain ko nga pala sa mga stray cat. So ito nga pala yung pinapakain namin sa mga aso namin. Yung dog food nga pala nila bago nga pala ng pakainin ay binababad namin sa tubig. Tapos naglalagay nga rin pala kami ng konting kanin para yung lasa nga pala ng bangus ay kumapit. Yung pakain nga rin pala namin dito guys ay once a day lang. Ito nga pala mga natira guys ay papakain ko naman to sa mga pusa. Sayang kasi kapag tinapon ko lang to sa basurahan. So yun, pagkatapos ko nga pala dito sa bahay guys, naligo na rin ako for the first time. Pupunta rin kasi ako sa computer shop kasi meron nga palang kumausap sa akin na bibigyan daw ako ng Raccoon sa Grow a Garden. Yung oras nga pala nito guys, siguro mga 6 at mag-aalas 7 na. Bukas na nga rin pala yung ilaw dito para kita nila yung tatapakan nila. At yung araw nga pala nito guys ay first day nga rin pala ng school. Ayun si mama guys, umaga pala nandito na. Tapos ito nga pala yung mga nilalaro dito guys, Crossfire, Roblox, and Grow a Garden. Tapos ayan si mama uuwi na. At ako naman maglalaro ng Grow a Garden. Hindi pa online yung magbibigay sa akin kaya magbibisi-bisihan muna ako dito. Tapos ayan guys, meron nga pala nag-invite sa akin. Tapos binigyan niya ako ng mga mamahaling fruit. Nagulat ako guys kasi ngayon lang ako nakakita ng ganitong fruit. Maliit pero sobrang mahal. Ito nga guys, nung tinignan ko yung presyo, 1.6 billion. Paldo ako dito kaya pinagbebenta ko na. Yun nga lang guys, hindi ko nga na pala alam kung anong pwedeng gawin dito sa shekel. So dahil bilyonaryo na nga pala ako guys, ayusin ko na nga pala tong garden ko para mag-reflect sa akin na mayaman na ako. So ayan guys, sobrang dami nga palang binigay sa akin kaya mamimigay din ako sa mga followers. Tapos ayan guys, online na nga pala yung magbibigay sa akin ng sobrang rare na pet. Binigyan nga pala ako dito ng bear bee. Tapos ayan, binigyan nga pala ako ng raccoon at dragonfly. Apat na pet yung binigay sa akin, grabe, sobrang swerte.
ko. Kaya sa mga gusto nga pala ng rare na pet, meron din ako. Papamigay ko nga rin pala itong mga pinaglumaan kong pet. Tapos ayan guys, nilagay ko na nga rin pala sa garden ko yung mga raccoon. Yung dragonfly ko nga rin guys, sobrang laki. Abang-abang kayo guys, ipapamigay ko rin to soon. Tsaka yung mga binigay sa akin mga fruit na sobrang mamahal. Kaya sa mga may gusto, ayan, mag-comment kayo palagi kasama yung username nyo para kilala ko kayo. Yun nga guys, hindi nga pala to unlimited kaya baka maubusan yung iba sa inyo. Yung raccoon ko nga pala guys, ayan, malapit na nga pala siya mag-cool down. At ayan, ready na nga pala siya magnakaw ng fruit. Sinundan ko nga pala to, grabe, sobrang bilis. Ayan guys, nakanakaw na nga pala siya at papunta na siya sa akin. Pangit lang nung binigay sa akin kasi coconut lang, hindi pa pollinated. Pero ayun guys, sobrang thankful ko kasi ayan, sa wakas meron na nga pala akong raccoon. At habang nakatambay nga pala ako guys, binigyan nga pala ako dito ng bear bee.